Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta? Kamusta? Kamusta mga mahal ko? Okay. Nag-check checking energies tayo sa mga person ninyo. Okay. Maraming salamat po sa mga nag-order ng ating mga oils at saka yung spray sa spray natin. Yan po ang mga benefits. Okay. Ang dami, ang dami po talagang nag-order niyan. Okay. Uh, sa mga nagpabook po ng reading, maraming maraming salamat po sa mga humabol. Pwede naman po kayong humabol, huwag po kayong mag-alala. twenty-five po, bukas din po ako and wala po kaming holiday. Talagang open po kami. Bawal pong bitawan yung mga alaga ko. Talagang binabantayan ko yan. Huwag po kayong mag-alala. Wala, wala po akong day off. Sa mga gustong sumingit, yes po, nagpapasingit po tayo kasi po ay, ano bang tawag dito? Um, may yung mga O F W kasi hapon yan sila, natutulog pa yan. So, pwede pa kayo ilagay ko sa mga morning, yung mga nasa Pilipinas po, okay? Pwedeng pwede po. Halimbawa, tulog po yung isa, kahit fully book po tayo, pwede kitang isingit sa doon sa tulog. Okay? So, the energy between us is felt amazing. Okay? Siguro masaya rin yung person mo na nagkakaroon kayo ng understanding. Okay? Naiintindihan ka naman niya kung bakit minsan ay iba yung emotions ninyong dalawa. There's still a lot you need to find out about me. Okay. Siguro marahil yung iba sa inyo, uh, may nasisense ako na nagsama kayo na biglaan. Biglaan lang nagkagustuhan, tapos hindi nyo pa kilala gaano ang isa't isa. Okay? Hindi nyo pa gaano ang isa't isa talaga. So, meron akong nasisense na yung nagsama na kayo, doon mo na na-find out na ganun pala siya, ito pala yung ugali niya, yung mga ganun, okay? Pero okay lang naman, hindi siya negative eh. I can feel your energy everywhere. So, matik to, itong tao na ito na hindi to naka-move on talaga sa'yo. Okay, so doon tayo dumako sa um, tarot. Tingnan natin sa tarot. Lord, bigyan niyo po sila ng magandang reading. Masaya, feel, feeling ko masaya yung umpisa ng relasyon ninyo. Nafe-feel ko yon, nakikita ko. Ah, tingnan natin kung ano yung past ninyo. Silipin natin para naman exciting, ano?
Oh. Mahilig ata ito kayong mag-inom, mag-party, magsalo-salo with family, bonding. Mahilig kayong kumain sa restaurant. May nasisense din ako na parang um, both of you is talagang okay yung career. Okay? Uh, pareho kayong swerte pagdating sa uh, financial. Okay? Yun ang past ninyo. Ito yung parang, pero alam mo actually, to be honest, itong person na ito, ikaw yung iniisip na makasama niya habang buhay na. Ayan o. Yan ang lumabas na energy niya ngayon. Okay? Ikaw na ata yung parang akala niyang sigurado na siya na parang ikaw na talaga yung uh, para sa kanya. Okay? So, tingnan natin. Um, meron atang nag-propose. Kung hindi po ako sure, kung hindi po ito nag-propose, nagplano kayo magsasama. Okay? Bumili kayo ng something na pinaghatian. Okay? Naging masaya siya. At naging maswerte din siya simula nang nakilala ka niya. Totoo yon. Parang ikaw yung swerte sa buhay niya eh. Okay? Ikaw yung hiniling niya pala sa Diyos na sana ay maging uh, dumating yung taong magmamahal sa akin at tatanggap sa akin. At ikaw na po yun. Answer prayer po siya. Okay? Ah, tingin ko may umiiyak po ngayon, lumuluha. Okay, wow. Meron lumuluha. Aha. Kasi pinag-iisipan mo ata siya na masama siyang tao, may babae siya, may third party. Okay? Meron nagkakagusto sa person mo. Pero hindi niya ito binibigyan ng masyadong atensyon. Aminado siya na meron. Okay? Uh, King of Wands. Yan. King of Wands. Uh, Queen, dito tayo sa, ano yung Queen of Cups? Ano yung Queen of Cups na to? May bisita ata siya, may kakausapin siya. Hindi ko alam kung business partner yan. Wow! Four of Pentacles. Ay! Ooh, parang takot to din masaktan. Takot siya masak- masaktan. Meron na siyang past na nakasakit sa kanya. Meron ng past na nagbigay sa kanya ng pain. Okay? Trauma from the past. Meron siya. Okay? Maaring sinaktan siya ng ex niya, kaya parang takot siya. Okay? And Knight of Pentacles. Okay. Ayan. Hanggang sa paunti-unti, ikaw yung nagbigay ng kaligayahan sa kanya. Um, nag-support ka sa kanya, kumbaga, uh, emotion, emotional, mentally, lahat.
Malaking bagay ang nagawa mo sa kanya. But meron ako nasisense dito, panay ang tampo, away, very sensitive ka din. Huwag sanang ganon, okay? Huwag ganon. Huwag niyong hayaan yung person ninyo na ma-off sa inyo. Yung parang O A na, bakit ganon ka ba kahalaga kung lagi ka na lang papansinin or bibigyan ng atensyon? Dapat hindi, okay? Okay. So, ikaw yung swerte sa buhay niya. Ikaw yung parang ano, oh, may nakikita ako, magkakasama ata kayo eh. May nasisense ako, may travel din. Uh, kung hindi po ito travel, magbibigay siya sa'yo ng something na gusto mo, matutuwa ka. Makakatanggap ka rin ng something regalo. Okay? Makakatanggap ka at, makiki- at nakikita ko parang ang lakas ng impact ng, ng energy mo ngayon sa kanya. Ikaw yung iniisip niya ngayon. Okay? Nag-iisip siya, nag-overthink, at meron talaga siyang ibibigay sa'yo eh. Matutuwa ka. Matutuwa ka. Kung hindi po ito ibibigay sa'yo, maaari po talagang yung parang surprise na magkasama kayo. Okay? In a good way naman yun eh. Hindi naman, wag naman tayong mag-expect masyado na meron, meron something na mamahalin ibibigay sa atin. Then, thank you kung meron, pero kung wala, yung present lang ng person natin, okay na yun. Okay? So, okay naman. Pagdating naman sa blessings, meron siya. Mukhang may ka-deal ito. Trabaho. Inaayos yung trabaho niya. Promotion is coming. Okay. Mukhang makukuha naman niya ang gusto niya. Okay, dumako naman tayo sa, um, dumako tayo sa inyo, sa inyong reading. Ano yung aasahan ninyo ngayon? Especially ngayon, ano, <laughs> araw ng mga gasto na. Nako, mag-ready-ready na kayo. Ah, uh, may, may travel. Mukhang mag-grocery ka. <laughs> Ayan, na-stress ka na tuloy. Okay, may gagawin ka. Alam mo, iniisip mo talaga yung person mo kahit busy-busy ka. May ginagawa, may ginagawa ka na, halimbawa, nag-grocery ka, naalala mo yung food niya, kung ano yung mga paborito niya. Yan, magkasama kayo. Parang ang hirap minsan kinakabahan. May umiiyak sa inyo, wag muna kayong umiyak, parang awa nyo na. Okay? I- i-let go nyo muna yan. Okay? Hindi pa pwede. Wag, wag, wag na. Please lang. Okay? Isipin ninyo mag to twenty twenty-four na. Hanggang ano po yan, January, February. Sa March, <laughs> pwede na po kayong magdrama. <laughs> Opo, totoo po yun. Okay? February, sa March po, pwede na. Okay? Emotions, control your emotions. Parang ang bigat naman ng ano mo ngayon. Ang lungkot-lungkot mo. Mm. <sighs> Oo, malungkot ka. May nasisense ako parang ano.
Wala ka namang ibang hiniling kundi yung pamilya mo talaga ay mapaayos. Okay? Answer prayer naman kayo. Alam nyo anyway, kung kasi ang sentro natin yung anak natin, i-bless talaga tayo ni Lord. Pero kung sentro natin ay lalaki, magwi-wish tayo, or, or kung lalaki ka, babae, puro ka babae. Ang sentro kasi ng ano natin, yung ano ba, yung wish natin. Kung wala po kayong anak, binibless ka pa rin. Okay? Basta yung good intentions na sinasabi natin. Okay? Kailangan lagi tayong magwi-wish ng, uh, ng maayos para sa lahat, sa kung sino man ang mahal natin. Even dogs and cat, uh, parang anak na natin yan. Diba? So, maging maayos po kayo laging magsalita. Sa March pa kayo pwedeng makaginhawa. Kaya kung gusto nyo mga umiyak-iyak dyan, yung mga may nag- nakikipag-away dyan, uh, control muna tayo. Okay? Control muna kasi wala pa eh. Talagang wag muna. Okay, oy. Gusto mo talagang bumalik at mabuo kayong pamilya. I'm sorry sa iba ha, mukhang na-spell yung person ninyo or naging third party or nagkaroon ng third party kung third party ka. But some of you, mukhang may, mukhang you're dealing with the person na parang may kaya, may pera, may lupa, may bahay. Perfect yung ano niya, okay? Hindi ko alam kung third party ka, but alam mo, actually, namimiss ka nito. Inaantay niya yung message mo. To be honest, totoo po yun. Nag-aantay siya ng message mo. And, uh, alam mo, actually, gusto niyang, gusto kanyang makasama, but gumagawa naman ito ng paraan para makausap ka. Huwag ka mag-alala. Inaantay niya yung message mo. Ayan, oh. Oh, di ba? Ang ganda. Nag-overthink siya, hindi siya nakakapag-isip talaga ng maayos. Okay? Pati rin naman ikaw kasi mahal mo siya. Okay, sa mga nagtatanong dito, parang tinatanong mo yung sarili mo na bibitaw ka na ba o ano bang gagawin mo? Hindi mo alam yung gagawin mo. Actually, hindi niya kayang mawala ka. Okay? Kung nagka, kung nagsasama kayo, hindi niya, hindi, wala eh, walang hiwalay ang mangyayari. And willing siya magbago. I- iiwan niya lahat. Iiwan niya lahat sa tingin ko naman. May third party talaga lumalabas. Okay? So, kung, ma- kung alam nyo pong may third party yung person ninyo, uh, alam nyo, uh, subukan nyo po ito. Pwede nyo po itong i-spray sa bahay nyo, sa lahat, sa kwarto nyo, even po sa sarili ninyo, even pagtulog ang asawa mo, pwede ka mag-spray. Okay? Pwede naman po ito, yan, kung, kung may budget-budget kayo. Pero mas mahal kasi yung mga bracelet. Yan, mga bracelet natin. Buhay po yan.
Eto sa akin po to. Actually, hindi ko to sinusuot uh, pag nagre-record ako. Nakalimutan ko lang tanggalin. But okay lang, pero kasi may dasal naman ito para sa akin. At sa akin po talaga to personal ko. So, kaya itry nyo, itry nyo yung bracelet na makakatulong po sa inyo. Marami na pong natulungan na bago ang buhay nila. Even yung mga na-spell, okay, yung financial struggle, hirap na hirap makakuha ng trabaho, um, yung, yung sitwasyon ninyo malabo, malabo pa sa malabo. Samantalang dati okay na okay kayo. May something, may sumpa, may, some, may gumawa, may, alam mo yun, or may nangyari lang talaga sa inyo. May gumawa sa inyo na malas. May something talaga. Okay? So, nag-aayos po tayo ng ganun. Well, kung may budget, budget kayo, magpapaalaga po kayo. Mas powerful po talaga yon. Alam nyo, may nag-message sa akin kahapon, bakit daw ang mahal ng ano ko, ng service ko? Well, dito sa akin, ma'am, hindi ko naman po kayo pinipilit. Okay? Kung gusto nyo magpa-reading, magpa-reading po kayo. Pero wag nyo po kaming husgahan. Hindi mo po alam kung, kung paano ako nagtatrabaho sa client ko. Wala po kayong karapatan para husgahan kami. Okay? Um, hindi ko, hin-, wala akong, sino ka para mag-explain ako, diba? Dito sa akin, kung gusto nyo lang. Kung ayaw ninyo, wala naman po kami magagawa. Kung hindi po kayo naniniwala, then that's fine. Umalis po kayo dito sa channel namin. Okay? Huwag kang manood ng tarot. Ganun lang yon. Okay? Ganun kasimple po. Huwag natin pahirapin ang buhay natin. Kasi pag ako nabwisit, pag binalikan kita, kawawa ka. Okay? Kasi nakaka-insulto yung iinsultuhin mo kami mga tarot reader na bakit kami nagpapabayad. Hello, kumakain din kami at saka nagbabayad din kami ng mga sangkap namin. Nag- nag-i-invest din kami para magkaroon ng sangkap. Eto, akala nyo ba mabubuo yan ng basta-basta ganyan? Hindi. Ano yun? Ganun lang? Laway lang? Lagyan na lang ng tubig? Okay na? Hindi po yung ganun. Hindi, hindi, wag kang tanga. Ano? So, please, sa mga willing lang ng tulong ko. Kung gusto nyo ng tulong ko, welcome po kayo dito sa channel ko. Pero kung tumataas ang kilay nyo po, tama na, wag na. Okay, kasi kawawa ka lang. Alam mo yung mga angels ko, gumagalaw sila para sa akin. Meron, meron akong client na hindi nagbayad. Meron akong client hindi nagbayad, nagpa-reserve. Alam nyo po ba na kapag nagpa-reserve kasi yon, i-connect ko na yun sa pangalan mo or sa pangalan ng kung sino man ang magre-reserve. Hindi niya binayaran, so itatapon ko na yun kasi nakakonect na yun sa kanya eh. So sino ang may damage? Ako. Ako magbabayad nun kung magkano yung halagang kinuha niya. Ako po magbabayad nun. Totoo po yan. Nadadamage din po kami. So wag niyo po kaming husgahan. Maraming salamat po sa mga client ko na patuloy pa rin bumabalik-balik sa akin. Maraming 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 po salamat. Okay, so saan yung phone ko na isa?
Oh, saan na? Hindi ko mapapakita sa inyo yung Facebook account ko, ano. So anyway, ah, uh, i-crop ko na lang yung Facebook account ko, Miley Tarot po. Nandun naman po sa aking YouTube channel. Kung gusto nyo panoorin yung kahapon, pwede naman po panoorin nyo kung saan yung Facebook account ko. Or i-edit ko po, ilalagay ko yung Facebook account. Wala akong hawak ngayon na cellphone. Okay, so ano yung blessings na aabangan namin? Lord, please. Ang ganda nito, oh. Kasi walang maghihiwalay eh. Even though na may third party. Actually, stalking. Si third party stalking. Okay? Nag-i-stalk si third party. Ah, uh, saan na tayo? Ano yung blessings na aabangan po namin? Uy, marami. Actually, hindi mo alam kung anong gagawin mo. Okay? Ah, marami kang gagawin. Napaka-busy mo. Bakit busy tao? Ibig sabihin, maraming blessings. Okay? Huwag pa naireklamo. Okay? Huwag tayong magrereklamo sa buhay natin kasi si Lord o yung Diyos natin, masyado kang stress ngayon. Pagod ka lang siguro. Okay, mag-ingat-ingat din po sa mga taong nakapaligid. Baka yung paglalasing ninyo, control din po, okay? Baka pwede ka, baka nagsasalita ka ng hindi mo na alam. Ayan, possible may tampo ka sa family or sa friends. Okay? Meron dito akong nakikita na parang nagtatampo ka or may nagtatampo po sa'yo. Okay? Ayan, oh. Napaka, ano yan? Napaka, ano mo, napakalungkot mo talaga ngayon. Huwag ka naman, may na-sense ako parang may gustong magpa, ano, mapag-isa. Okay, napakalungkot mo. Kung gusto mo, magpa-reading ka kung sino ka man, okay? Feeling mo, napakalungkot mo, nag-iisa ka, um, linalayuan ka ng lahat. Hindi ko alam kung some of you ay dealing with uh, depression or anxiety o ano man mentally health na kailangan or dinidil mo ngayon, okay? Huwag po kayong mag-alala, tingnan natin, okay? Uh, tingnan natin to. Relax lang kayo. Uh, mas maganda po na mag-ano kayo. Well, bad news po, ano, may nasisense po ako, parang may gumagawa sa inyo. Okay? Parang may gumagawa sa inyo, kaya kayo nagkahiwalay. May sumumpa, may gumawa, pinaghiwalay talaga kayo. Definitely. Okay? Ayan, oh. Oy. Okay. Aha. Um, nagiging mature ka talaga ngayon. Possible. Uh, nandyan naman si Empress. Okay, wag, wag ka daw mag-alala. Possible yung iba sa inyo may fertility. Kung hindi po kayo fertile, uh, makikipag-sex, may sex, may connections sa mga dating dyan. Okay, Nag, naglalandi, naglilibog. Okay? Maring nananaginip ka or mananaginip ka ng something romantic, romance. Um, pinoprotektahan mo talaga yung sarili mo ngayon. Tama lang. Kung sa tingin mo napakalungkot mo, huwag mong isipin na tapo-, tinatapos mo yung buhay mo. No. Huwag kayong, huwag nyo masyadong yakapin ang kalungkutan, mga mahal ko, please. Okay? Huwag nyo masyadong yakapin yan. Pwede po kayong magpa-reading. Pwede po kayong magpa-reading at para makita natin to. Okay? Meron naman tayong nakikita dito na parang, uh, isang someone na makakatulong sa'yo para makamit mo yung mga gusto mo or magkakasama talaga kayo ng person mo. May nasisense din ako na parang naguguluhan siya. Okay? Tingnan yung cards ninyo. Kung hindi po kayo na-spell, may nasisense po ako dito. Naguguluhan siya. Bakit nagkakaganon siya? Samantalang ikaw ang mahal niya. Okay? Samantalang ikaw ang mahal niya. Definitely mahal ka ng person mo. Okay? Ingat po kayo and maraming maraming salamat. Ilalagay ko na lang po yung, yung Facebook ko. Wala akong cellphone ngayon. Okay? Teka lang, kunin ko nga. Hindi ako sanay. Akin na yung cellphone ko, black. Cellphone ko, black. Asan na yung yellow? Bigay mo sa kanya. Okay. Yan. Ito po ang aking Facebook account, Miley Tarot. Ah, meron po nag-message sa akin kahapon kung ako ba talaga yon. Ma'am, please lang. My God, nakikita mo naman, 'di ba? Ay, nako, nakikita nyo na po yan sa screen na yan talaga yung Facebook account ko. August three po yan, madam. Oh, seven hundred ninety-nine ang nag-react. Ito po yung cover. June four po in-upload, four nine three hundred ang kanyang react. Okay, ten K followers po yan. Okay? Meron pa po akong dalawang account, bali tatlo po yan sila. Huwag po kayong mag-message doon. Hindi rin po kayo magme-message dito at tatawag. Dito po kayo sa Messenger. Please lang. Okay? Ingat po kayo and maraming salamat. Ay, wait lang. Magbas, mag, mag, may nagpasalamat sa akin kanina. Um, saan na tayo? Uh-huh. Hmm, saan na ako? Hello ma'am, maraming salamat po sa lahat ng naitulong mo sa akin. Ah, uh, Buti pa sila, nakikita ka ng personal, samantala ako, ang tagal-tagal mo na akong tinulungan, hindi pa kita nakikita ng personal. Ma'am, maraming salamat po sa lahat ng blessings na ibinigay mo sa akin. Talagang inayos mo ang buhay ko. Ikaw po yung angels namin lahat. Ma'am, next year po, gagawa po ako ng paraan para magkita tayo. Pangako ko po yan sa inyo. Hindi po ako papayag. Minsan po naiinggit po ako sa iba na nakikita kanila ng personal. Huwag naman. <laughs> Wag, wag mo isipin yan. Mga madam ko, kung may pang-ticket kayo, okay lang. Pero kung wala, wag po kayong gumasto para lang makita ako. Please lang, okay? Itago nyo po yan. Ikain ninyong pera, ipang-grocery ninyo. Ma'am, kasi po talaga, ang dami po talagang blessings na ibinigay nyo po sa akin. I love you, ma'am. At eto pa po, grabe po talaga ang pagbabago ng asawa ko. Ehe, rinigaluhan niya po ako ng isang diamond ring. I love you, I love you, ma'am. Oh. Sana all may diamond ring, pusang gala. Eh, ako tamod lang eh. <laughs> Ay, nako. Sino, sino nakarelate dyan? Dilig lang yung akin eh. Nakakaloka. Anyway, sige po. Maraming salamat. Nandyan po ang aking Facebook account. Ingat po kayo at pinagdadasal ko po sa inyo. Lahat ng nanon- nanonood po sa akin ngayon ay magiging uh, makakalaya sa kalungkutan. Alam ko po lumalabas dito malungkot po kayo. Lord, lahat po ng umiiyak, lahat po ng malungkot, kupkupin niyo po sila. Hawiin niyo po ang mga luha nila at yakapin lahat po ng angels ng kalangitan, ng mga anghel sa kalangitan ay pagalawin niyo po. Ibigay niyo po ang blessings na nararapat po sa kanila, Lord. Maghimala po kayo para sa kanila. Sa amin po lahat, bigyan niyo po kami ng blessing. Mga bata po na hindi po makakapagsalita ay lagi niyo po silang iingatan. Even yung mga buntis po, tulungan niyo po sila naway maging mabilis ang kanilang panganganak. Maraming salamat po. Especially din po yung mga may sakit po. Maraming maraming salamat po. Meron akong client na uh, some of them is mga ten ata yung family nila na pinagdadasal na lumapit sila sa amin, na gumaling. Sawa ni Lord. Okay? Ingat po kayo and bye-bye.